Hello everybody! Welcome back to my channel. Today guys, ang pag-uusapan natin is tungkol sa may karelasyon ka bang nagsasabong guys? May kapartner ka bang nagsasabong? May asawa ka bang nagsasabong? In other words guys, may karelasyon or may asawa ka ba na ang bisyo ay pagsasabong? Ngayon guys, ba't itong gagawin natin topic? Kasi guys, lalo na ngayong pandemic, uso ang online na sabong, tama guys? So, ipapayo ko sa inyo, paano natin i-undergo or malalagpasan na hindi tayo makipag-away dun sa partner natin may bisyong pagsasabong, or hindi tayo makipagtalo, or hindi masira yung araw natin, at higit sa lahat, hindi ma-bad vibes ang bawat galaw natin. Eto guys ang gawin nyo. Promise guys, ma-undergo nyo yung kapartner nyo na mahilig magsabong, lalo na ngayong pandemic guys, uso ang online sabong. The more na nag-online siya guys, the more na mas lumalaki yung perang nagiging pusta niya. Or, oo, ang sabong may panalo, may talo. Pero guys, alam naman natin na mas marami ang talo. So, yung talo na yun guys, pag kinumpute mo yun, ako, napakalaking pera yun. Pag-iisipin nyo ng misis or ng kapartner ng taong nagbibisyo, nake, sasabog ang utak, ulo, as in, warla, gulo ang araw. Eto guys, ito ang gawin nyo guys. Ito, grabe guys, makakatulong to as in pag ginawa nyo to. Number 1 guys, number 1, i-divert nyo yung sarili nyo. Number 1 guys, i-divert natin siya sa prayers. Mag-pray tayo guys, as in mag-pray tayo. Mas maganda guys, everyday mamanata tayo or mag-attend tayo sa mga worship para lang ma-divert natin yung galit natin or yung sama ng loob natin dun sa kapartner natin na mahilig magsabong. Lalo na ngayon online sabong guys. Guys, powerful ang prayer. Tandaan niyo yan, napaka-powerful ng prayer. Lahat yan, lulutasin niya. Magugulat ka na lang na okay na, solved na. Basta tawagin mo lang si Jesus Christ, mag-pray ka, everything is under control. Number 2 guys, na gagawin natin para hindi tayo masira ang araw natin sa karelasyon natin na nagsasabong. Number 2 guys, deadma. As in deadma.
Hayaan natin siya. As in deadma. Promise guys, yung word na deadma, napakaliit niya, pero kapag inelaborate mo yun, pag ginawa mo yun dun sa kapartner mo na nagsasabong guys, ang laki ng impact nun sa kanya. Kasi alam niya na guys na ano eh, alam niya guys na hindi ka okay kasi dinededma siya. Ibig sabihin guys, may mali siya na ginagawa na ayaw mo kaya dinededma mo siya. Number 3 guys, ito guys, number 3. Sobrang gawin niyo to guys. 'Di ba lalo na ngayon guys, pandemic. So, online sabong ang nangyayari. Guys, i-uninstall mo yung messenger nyo. Yun, sabihin na natin tig-isa kayo ng cellphone. I-uninstall mo guys yung messenger niya, yung application niya ng messenger. Kahit yung cellphone mo guys, ikaw mismo. Kasi uso na ngayon mag-partner na tig-isa ng cellphone eh. So guys, i-uninstall mo rin yung messenger. Kasi doon naman magiging access ng online sabong ngayon yung pandemic, di ba? Sa messenger. Uninstall mo guys, messenger. Makakatulong yan sa'yo. Pang-apat guys, kung talagang ano na siya guys, yung hindi na mapakali, yung kumbaga hindi makukumpleto yung araw niya kapag hindi siya nagsasabong. Ang gawin mo guys, ang isipin mo, at ito na lang isipin mo, kaysa babae ang paglaruan niya, manok na lang, di ba guys? At least ang magiging karibal mo lang naman sa'yo, sa relasyon niyo is manok, unlike babae. Yun na lang isipin mo guys, para maging smooth yung isip mo, walang mangyaring away, gulo. Yun na lang ang isipin mo, na maigi na yan at manok kaysa babae, di ba? Number 5 guys na ano, na pwede natin gawin para hindi masira ang araw natin sa karelasyon natin na mahilig magsabong. Number 5 na gawin mo guys is magpaganda ka. As in magpaganda ka guys. Magpunta ka sa salon. Kaso ngayong pandemic, so uso na ang DIY ngayon guys sa mga pampaganda. So mag-search ka ng something na pwedeng gawin para mas lalo kang gumanda. Mas maigi nga guys ngayon kasi DIY ngayon, so do it yourself. So mas ma-emphasize mo kung anong gusto mong ayos sa sarili mo. Yung panglima natin guys. Pang-anim guys, pag matutulog kayo guys, pag matutulog kayo, bago kayo matulog, Mag-usap kayo ng mahinahon. Sabihin mo, lalo na pag may anak kayo guys, i-ano mo sa kanya yung anak niya na, ayan, magbibisyo ka ng sabong. Kaysa itinataya mo dyan sa manok mo, iipon mo para sa anak mo. O sige, o kaya guys, o sige, hindi na kita hahayaan na kita dyan sa sabong na yan. Pero pag nanalo ka naman, tama na, wag mo nang itaya lahat. Kasi alam mo naman, pag pinush mo yan ng pinush na itaya ng itaya, ang ending yan talo, olats, as in olats. Pangpito guys, ang gawin mo sa pangpito natin, panoorin mo siya guys ng pang-inspirational na family movie. Doon guys, ipanood mo sa kanya, ipakita mo sa kanya kung ano ba talaga dapat ang kapartner, lalo na o kaya bilang may pamilyado, may anak, ang dapat gawin, anong dapat i-focus. Yun guys, panoorin mo siya ng mga inspirational na family movies. Then, para ma-realize niya na kaysa isinasayang niya sa isang bagay yung pera or yung oras niya, ba't di na lang sa pamilya niya or sa anak niya. Yun guys ang gawin nyo. Panoorin nyo siya ng mga inspirational na family movies. Makakatulong yun guys. For realization niya yun. Number 8 guys, yung environment. I-check mo yung environment niya. If lahat ng mga nakapaligid sa kanya, yung nagsusurround sa kanya, is nagsasabong. Guys, isa lang ang kailangan nyong gawin. Isa lang kailangan mong gawin. Lumipat ka ng location, lumipat kayo ng bahay na alam mo na hindi siya maiimpluwensyahan. Mas lalong magti-trigger yung bisyo niya na yun ng pagsasabong guys. Yun ang gawin mo. Maghanap ka ng location na hindi siya mas lalong magti-trigger sa bisyo niya. Makakatulong yun guys kasi alam nyo ngayon guys, ang isang tao, kapag inilagay mo sa environment na mabuti, yun ang gagawin niya, magiging mabuti yan, hindi ang gagawa or magbibisyo ng like sabong. Kasi alam niyang hindi yun mabuti. Pero guys, pag ang isang tao, pinaligid mo sa mga hindi magagandang kapaligiran, lalo na guys, sabong, nakapaligid siya sa sabong, asahan mo guys, magsasabong talaga yan. Hindi niya yan maiiwasan guys. I assure you din dun sa part na yun guys. Nasa malaking factor, malaking percent ang surrounding at environment ng isang tao.
sa kanya. Tandaan niyo yan guys. Yun ang gawin niyo. Maglipat kayo ng location na alam niyo mas magiging mapaganda at magiging maganda yung ehemplo sa kanya. Kasi ngayon guys, kailangan kasi ngayon guys, ikaw ang mag-a-adjust para mabago mo siya. Ikaw bilang kapartner niya, ikaw bilang alam mo may pamilya kayo, may anak kayo, ikaw ang mag-adjust, ikaw ang gumawa ng paraan para mapabago mo siya. Yun ang gawin mo. Maglumipat kayo ng bahay, i-check niyo yung surrounding. Hindi lang basta guys lipat ha, i-check niyo yung surrounding kung mas magiging positive dun sa kanya. Baka lumipat nga kayo ng bahay, puro ganun din, nagsasabong din ang mga tao. Huwag ganun guys ha. Pang number 9 guys, ito last na natin to guys, na gagawin nyo para maging okay ang araw nyo or maging mapabuti ang araw nyo sa kapartner nyo na nagsasabong. Ang gawin nyo guys, siya ang i-divert nyo. Bigyan mo siya guys ng mga bagay na pwede niyang ikabisihan. Katulad ng mga sa bahay nyo, i-check mo kung may sira doon, ipaayos mo sa kanya. Lalo na ngayon guys, pandemic, uso ngayon na nasa bahay lang. Yun guys ang gawin mo. Maghanap ka ng ida-divert niya, na ikakabisi niya doon. Yun guys, ang gawin nyo. Perfect yun. If kapag guys, tapos na siya sa bahay nyo or sa kwarto nyo, ayusin. Lalo na kaya guys yung pag-aayos ng mga pako-pako, dipukpok, yung mga butas-butas na dingding or bubong. Ang sunod nyo guys na ipag-divert is maghanap kayo ng family bonding like swimming. Guys, mag-swimming kayo. Pwede din naman guys, alam naman natin na pandemic, pwede naman natin gawin or ganapin ang pagsuswimming ng pamilya sa bahay. Yun guys. Then mag-games kayo ng pangpamilya. Basta guys, kayo na gumawa na pwedeng maging family bonding nyo. Yun guys, yun yung siyam natin guys, na pwede na gawin natin para sa mga karelasyon natin na mahilig magsabong guys. Kaya guys, thank you for watching and enjoy this video. And guys, please guys, please do subscribe to my YouTube channel. Please guys, and please subscribe, like, share, and comment guys. Next time guys, ibang topic naman ang gagawin natin. Thank you!